Hello mga sir, may bagong labas na L C D ngayon mga sir, galing sa NASA. Kaka-order ko lang sa Shopee, napakaganda. Universal Wireless L C D. Wala na siyang flex mga sir or kahit na anumang wire. Ang nag-ooperate na lang sa kanya ay yung magnetic energy. Mukha lang siyang basag pero hindi siya basag. Ang kagandahan, ayan, oh, napakanipis. At saka alam nyo mga sir, ang mura nito mga sir. Naka-order ako sa Shopee, halagang one hundred pesos lang. Ay yung mga replacement L C D magkano? two hundred fifty pesos. Ito one hundred pesos lang yan sa Shopee. Isa pa sa nakaganda rito mga sir, universal. Ibig sabihin, kung halimbawang Android ang cellphone mo, isang ordera mo na lang, pang Android na ang o-orderin mo sa Shopee. Lahat na pwede, Samsung, Oppo, Vivo, fit na siya kagaya nito. Sinalpak ko siya sa Realme, okay na okay. Kaya kung magpapakabit ka ng mga L C D, Universal Wireless L C D na ang ipakabit nyo sa mga cellphone repair shop.